Dito kami sa Villa Escudero guys, kasama namin ang BMQ family. Yun.
Hi! Hi! Welcome to your vlog! Hi!
Yeah. Magbabayad muna kami dito guys, no. Ang ganda ng suot nila, oh, si Alexa. Pang Pilipina talaga, no? Pang Pilipina.
Ma'am, eto yung tickets. 20 po ito.
Yan, nagbayad muna kami ng ticket dito guys bago kami papasok at sasakay kami ng kalesa.
May pathway po doon. Diretso na yun hanggang museum, yung parang simbahan na kulay pink. So, ito po yung unang papasyalan. Ano, ma'am? After museum po, ang service naman, Carabao Cart, ihahatid na kayo sa resort. So, sa resort, lahat doon, walking distance na. Sa ngayon, ma'am, yung lunch, maganda pa naman yung panahon nasa waterfalls. 11 to 2 p.m. po ito.
11 to 2.
Yes, ma'am. By 2 o'clock, meron kaming folk dance. Pwede po kayo manood. Yung cultural show.
Saan tapat yun, ma'am? Yung parang ano?
Cultural presentation, sir, ay sa pavilion po sa restaurant, covered area.
Cultural?
May swimming pool, ma'am, sa resort, may balsa, wala na mga tickets, kasama na sa package yun. Kung magsiswimming lang, required po ay proper swimming attire, ma'am. Ano po? And then yung minor, may kasama kasing minor, hindi allowed sa upper pool, may lower pool naman para sa kanya. Pagkain, ma'am, na pwedeng ipasok ay water chichiria lang po. Ano, ma'am? Wait lang po yung change.
Sakay na tayo sa kalabaw. Tandaan mo yung sinabi niya, ni ate? <laughs>
Wala pang tour guide.
I can't find the love.
Mga 4.
Ito yung entrance nung Escudero Farm. Dati doon lang kami nagpark, oh. Tapos dito sinasala na. Ayan. Pagdating dito, titingnan niyo ang ticket.
Uy.
May airplane, oh.
Bigay ni Ate Sap.
Oy, ticket, ticket! Yan. Okay. May isa pa kaming kasama, sir. Nagkuha lang ng sasakyan. Pagdating dito, check ng bag.
Okay, thank you.
Inspection area. Pwedeng sumakay sa ATV. Yan guys, no, may mga kabayo dito. Ayan, oh. Uy. Aeroplanong sira. Oh, ba't iba na? Dati dito yung sakayan ng kalabaw, ah.
Yes. Pasukin natin guys. Entrance. Pwede pumasok dito, ma'am? Ay, bawal mag-video. Ah, mga ano yun nandyan?
Mga antiques collection din po.
Yan guys, papunta kami dito sa museum. Pink Museum, yan o. Kaya lang bawal yung mga kamera dito guys. Bawal mag-video at saka mag-picture. Yan o.
Baka si Solo sa akala niya yun ang dala niya.
Huwag mo ko ilapit sa kalabaw.
Basta may dala siyang speaker.
Hindi man tayo sasakay. Sa ano tayo? Sa karusa sasakay.
Basta may dala siyang speaker, ma'am.
Ayan, sasakay kami sa kalabaw. Ito bahay ng Escudero. Ayan o.
Ano ba?
Ayan o, bahay nila yan. Ng mga Escudero dati. Ayan.
Ano ba?
Bawal pumasok.
Dito nga ako.
Yan. Sakay tayo sa kalabaw. May mga pangalan yung kalabaw nila na yan eh. Yan guys, so sasakay kami dyan sa kalabaw na may hila-hilang karosa.
Sandara Park.
Yan, sakay kami kay Sandara. Sandara pangalan? Yan guys, oh. Sakay kami kay Sandara. Oh, 1, 1, 2, 3.
Guys, sasakay kami kay Sandara Park. Park din to kuya, park.
Isa pa dito, ma'am. Dito, isa pa dito, isa pa.
Kuya, sir, dito ko daw. Kuya, kasama ko
Dito.
Dito, apatan niyo, apatan. Oh, di kayo kasama. Wala kayo
Kasi dalawa yun eh.
Ruby!
Isa pa ho dito, isa pa yan, apat ang po yan.
Nagsistunado sa kaba.
Kuya, bagal-bagalan mo ah.
Mga rosas, suot na may mahong na kupas.
Galing ng mga singer, oh, panis.
Nariyan pa ang barkada, nakapormat nakabatik.
Ma'am, kasya ba kami? Lahat, kuya?
Kay Printe na.
20 kami, 20. So dito pwede.
At sinalo, puno ang langit ng bituin, at kay lamig pa ng hangin.
Ow! Ow! Ay! Libre ang singer eh, libre. <laughs>
Oh, tingin sa kamera.
Ah! Ay, tingin, tingin kay kuya!
Wala, busy, busy sa pagkanta.
Tingin doon!
1, 2.
Oh, tingin kayo, tingin. Kukunin natin yan.
Para sa'yo.
Okay.
But,
Na, lakad na.
Baksakan. Hayaan mo na siya. Siya masunod.
Ay, yan si Tisay. Oh, yan si Tisay.
ito si Tisay.
Yan si Tisay.
Nakalabaw.
Maya pa pila niya, maya pa.
Dito na. Dapat ko pala sa kanila.
Si Sandara pala to.
Walay eh.
Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko.
Kahit pinakamalaking tubig
Makuha mo pa ako'y hagkan at yakapin.
Sama mo sa si pa.
Oh, oh, oh.
Ayun yung alam mo to, ano, di ba?
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko.
Gasa, Ma'am Che!
Ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo
Ma'am, niloloko ka! Ma'am, niloloko ka, ma'am!
Ang nakalipas ay babalik natin.
Ma'am, yan na!
Alala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ano, kahit maputi na
Ang kasiyahan, tunay na
Kuya, pwede din kami mag-ganon? Iikot? Meron pa bang iikutan? Wala na.
Nagasayawan, awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Bawi, bawi! Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Naghihintay para isayaw mo. Sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Walang ibang masasaya sa pagtitinginan natin. Sana ay awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na palalawakan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Ah, awitin mo at isasayaw ko.
Hindi pagod ang singer eh. Hindi pagod ang singer.
At isasayaw ko.
Picture pa, picture.
La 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 la.
Solid!
La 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 la. May babaeng dumaan, Maganda ang katawan, nakakalokong tingnan. Kaming lahat ay binata pa naman. Wala kaming mga asawa at nobya. Hindi pa rin kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan ang aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit na.
Nakawan.
La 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 la
Yun, dito na. Oh, okay. Walang pagod ang singer nila.
Ayaw nang bumaba.
Isang ikot pa. Artikulo Villa Escudero.
Ang ganda naman.
Lala, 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 la.